Happen, ganyan po yung ginagawa sa akin. Uh, kinakarakter assassinate po ako. Yung ginagawa po nila, malinaw po yun na pagpatay. Tandaan po natin, hindi lang po physical killing ang pagpatay. Mas matindi po ang nagagawa ng character assassin- assassination mm, uh, when it comes to killing. Yung pong mga nanonood sa akin na mayroong alam sa batas, ma maano po nila yan, they would agree with what I'm uh, saying, na yung pong uh, mga nagka-character assassinate, biro mo, leader ka, ipapa-character assassinate mo ko? Daniel Razon, napakawalang yamong tao, Daniel Razon. Napakawalang yamong tao. Yan ang ano, maiimpyerno ka pagka hindi ka nagbago, Daniel Razon. Biruin mo, si Haring David, nung ipinakilala sa kanya ni propeta, ano, nakalimutan ko yung pangalan ng propeta na yon, na kasalanan, na mali yung ginawa sa kanya. Uh, mali yung ginawa ni Haring David kay Batseba na asawa ni Urias, na isa sa mga general ni, ni Haring David. Nagpakumbaba si Haring David. Bakit itong si Daniel Razon ngayon nagmamatigas, tapos nagpaparinig-parinig sa mga pagkakatipon? Alam mo, nagmumukha ka lang ano, nagmumukha ka lang kawawa. Biruin mo yung mga dumadalo sa pagkakatipon, nakikinig sa'yo. Daniel Razon, nagme-message sa akin, mas naiintindihan pa namin yung paliwanag mo, Brad Badong, kesa dun sa na, apat na oras na paulit-ulit na paliwanag ni, ni Daniel Razon, pero ang, ma, ang lundo, poot ang itinatanim niya. Biruin mo, ang utos ng Biblia sa ang utos ng Diyos sa Biblia, inyong agawin sa apoy. Inyong agawin sa apoy. Nasa apoy na 'yon ha. Pinapaagaw pa ng Diyos. Eh ikaw, magtatanong lang ang kapatid. Bro, meron po kaming nakita sa social media na kumakalat na meron pong tindang alak sa restaurant ni Brad Eli sa ano. Anong ano pong ginagawa? Suspendido ka agad. Tapos ang utos ni Daniel Razon, i-block agad. Bakit ganon? Alam mo, kung hindi ka magsisisi, Daniel Razon, isa ka sa top ten na mangungunang mapupunta sa impyerno. Maniwala ka sa akin, Daniel Razon. Isa ka sa mga mga number one na pupunta or pipila sa ano sa impyerno. Bakit in Biro mo, yung halaga ng isang kaluluwang sumasampalataya, kasing halaga ng dugo ng Panginoong Hesukristo? Gaano kahalaga yung dugo ng Panginoong Hesukristo? Pero sa'yo itinatapon mo na lang na ano, ayaw nyo sa iglesia?
Go ahead, make my day. Anong klase kang mangangaral ngayon? Daniel Razon. Anong klase kang mangangaral ngayon? Magpakalalaki ka, Daniel Razon. Sayang yung ano, sayang yung pinag-aralan mo, sayang yung profession mo, sayang yung tiwala ni Brad Eli na ibinigay sa'yo, at sayang ang tiwalang ibinigay sa'yo ng Diyos. Daniel Razon, maniwala ka sa akin, maiimpyerno ka pagka hindi ka nagbago. Kung papaanong nilayasan ng Diyos si Haring Saul na kauna-unahang hari sa Israel, ganyan din ang mangyayari sa'yo. Kaya ka siguro nagkakaganyan. Biruin mo, nagte-teksto ka, walang patutunguhan yung ano. Imbes na ang maramdaman ng mga kapatid na dumadalo sa pagkakatipon is pagpapala ng Diyos. Hindi pagpapala ng Diyos ang nararamdaman nila. Kasi si Haring Saul, noong nilayasan siya ng Diyos, sinasaniban na siya ng masamang espiritu. Kaya nga pagka nagpapatugtog si si Har, si David, nagkakaroon ng kaginhawaan yung kaluluwa ni Haring Saul. Brother Daniel, maawa ka, maawa ka sa unang-una sa sarili mo, sa mga anak mo, sa asawa mo, sa magulang mo. Kaya lang, makamagulang ka eh, mali na nga yung pinagagawa ng magulang mo. Kinakampihan mo pa eh. Tapos, ika-character assassinate mo ako ngayon. Alam mo, ang ginagawa